At pangatlo, He alone has authority over life. Siya lang ang may otoridad sa buhay ng tao. Sabi sa John 11:25, sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sumasampalataya sa akin, bagamat siya'y namatay, ay mabubuhay." Wow, hindi sinabi ng Panginoong Hesus na ako ay nagbibigay ng buhay. Hindi rin niya sinabi na ako ang daan patungo sa buhay. Sabi niya, ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ibig sabihin, kung gusto mo ng buhay, ay siya mismo ang kailangan mo. Ibig sabihin, kung gusto mo ng buhay, ay siya mismo ang kailangan mo. Siya mismo ang papasukin mo sa buhay mo at paupuin mo sa trono. Bakit? Kasi siya ang buhay. Ang ibig sabihin, kung wala ang Panginoong Hesus sa iyo, ay wala ka ding buhay. Pwede kang magkaroon ng religion, pwede kang magkaroon ng tradisyon, pwede kang magkaroon ng moralidad, pwede kang magkaroon ng posisyon sa simbahan, pwede kang magkaroon ng mabuting reputasyon, pero kung wala ang Panginoong Hesus sa iyo, ay wala kang buhay na walang hanggan. Sabi sa 1 John 5:12, ang sinumang pinananahanan na anak ng Diyos ay mayroong buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi pinananahanan ng anak ng Diyos ay hindi makakaranas ng buhay na walang hanggan. Dalawang klase lang ang tao sa mundo. Yung isa pinananahanan ng Panginoong Hesus, sila ang may buhay na walang hanggan. Yung isa hindi pinananahanan ng Panginoong Hesus, wala siyang buhay na walang hanggan. Hindi tatanungin ng Diyos kung anong religion mo, hindi tatanungin ng Diyos kung na-memorize mo ba ang Bible o ilan sa commandments niya ang nasunod mo. Kasi kung nasa iyo ang Panginoong Hesus ay may buhay na walang hanggan ka na. Now ang tanong, kailan siya mananahan sa iyo at sa akin? Kapag nanampalataya ka na sa Panginoong Hesus. Tuloy natin sa verse 13. Isinusulat ko ito sa inyo upang malaman ninyo na kayong sumasampalataya sa anak ng Diyos ay may buhay na walang hanggan. Ano daw ang assurance ng Diyos sa mga sumasampalataya sa Panginoong Hesus? Sila ay may buhay na walang hanggan. Ibig sabihin, nasa kanila na ang Panginoong Hesus, nananahan na sa kanila. Naalala mo ba yung kwento sa Lumang Tipan? Yung panahon na nagrereklamo ang mga Israelita sa disyerto dahil wala silang makain. Nais pa nga nilang bumalik sa Egypt kahit alipin sila roon. Basta makakain lang. Pero anong ginawa ng Diyos? Nagpaulan siya ng mana mula sa langit araw-araw. Sapat para sa kanilang pangangailangan. Akala ng mga tao noon si Moses ang pinagmulan ng tinapay na iyon. Pero tinuwid sila ng Panginoon. Sabi niya sa John 6:32, sumagot si Jesus, pakatandaan ninyo, hindi si Moses ang nagbigay sa inyo ng tinapay na galing sa langit. Ang aking Ama ang nagbibigay sa inyo ng tinapay na galing sa langit.
Ibig sabihin, hindi si Moses ang pinagmulan ng buhay, kundi ang Diyos Ama. At ngayon sinabi ni Jesus, ako ang tinapay ng buhay. Siya ang tunay na tinapay na bumaba mula sa langit. Hindi para pansamantalang kabusugan, kundi para sa walang hanggang buhay. Kaya kapatid, kung ikaw ay nauuhaw sa direksyon, nagugutom para sa pag-asa, naghahanap ng kasiguraduhan sa gitna ng mundo na puno ng kakulangan, kahirapan, confusion, narito ang paanyaya ng Panginoong Hesus. Lumapit ka sa akin. Hindi mo kailangan maghanap ng ibang tinapay. Hindi mo kailangan mag-ipon ng sariling lakas. Hindi mo kailangan umasa sa tao o sa tradisyon. Siya ang source ng lahat. Siya ang tinapay ng buhay. Make room for the only way. Huwag kang mabusog sa mga bagay na hindi nakakapuno ng kaluluwa. Gumawa ka ng space para sa tunay na tinapay mula sa langit. Ang Panginoong Hesus lang ang makakapuno ng puwang sa puso mo na kahit anong bagay sa mundo ay hindi kayang punan. Sabi sa Colossians 1:16-17, sapagkat sa pamamagitan niya ay nilikha ang lahat ng nasa langit at nasa lupa, nakikita man o hindi, at ang buong sansinukob ay nananatiling nasa kaayusan sa pamamagitan niya. Bukod sa nilikha ng Panginoong Hesus ang lahat ng bagay, ay siya din ang nagpapanatili ng kaayusan ng kanyang nilikha. Ang ibig sabihin, ang magsusustain sa ating buhay ay ang Panginoong Hesus pa rin. Hindi lang niya tayo nilikha, siya rin ang dahilan kung bakit tayo nananatiling buhay hanggang ngayon. Parang pagkain na araw-araw kailangan natin ito para mabuhay. Ganun natin kailangan ng Panginoong Hesus para mabuhay. At hindi lang para mabuhay, kundi para magpatuloy sa gitna ng lahat ng hamon. Siya rin ang satisfaction ng buhay natin. Hindi lang siya pinagmulan, hindi lang siya tagapag-sustain, kundi siya rin ang tanging makakatugon sa pinakamalalim na uhaw ng puso natin. Tanda mo, pwede nating subukan ang lahat. Tagumpay, kayamanan, kasiyahan, relasyon, karunungan, lahat ng ito pwedeng makuha. Pero sa dulo, mananatili ang emptiness kung wala ang Panginoong Hesus. Sabi nga ni Solomon sa Mangangaral 1:14, nakita ko ang lahat ng gawa ng tao sa mundong ito ay walang kabuluhan. Ito'y tulad lang ng paghahabol sa hangin. Grabe, pinakamayaman na hari si Solomon. Ginawa na niya ang lahat ng kalayawan. Tinikman ang lahat ng bagay, popularity, nasa kanya din. Pero anong natuklasan niya? Walang kabuluhan ang lahat ng hinahabol mo sa mundong ito. Ito'y tulad lang ng paghahabol sa hangin. Sabi din ni Augustine, there's a God-shaped vacuum inside of us. Alam niya na ang magpupuno ng vacuum ng puso natin ay ang Panginoon lang. Bakit? Because He alone has authority over life. Si Augustine ay isang lalaking lumaki sa Christian family, kaya lang Napalayo siya sa gabay ng kanyang nanay. Nakisama sa iba ng walang kasal-kasal, nagkaroon ng anak sa labas, sumama sa mga kaklaseng ginamit ang kalayaan para sundin ang pita ng laman, naging mahusay na guro, marunong sa pananalita at lohika, sumubok ng iba't ibang relihiyon at aral na sa huli, lalo lang siyang napalayo sa katotohanan. At sa kabila ng lahat ng tagumpay, may kulang, may uhaw, may puwang, at napagtanto niya, kahit anong gawin niya, hindi sapat ang lahat kung wala ang Diyos. Kaya nga, ang naging panalangin niya, O Diyos, nilikha mo kami para sa iyo at ang puso namin ay walang kapahingahan hanggat hindi ito nagpapahinga sa iyo. Mga kapatid, yan ang realidad ng maraming tao ngayon. Marami ang busog sa mundo pero gutom ang kaluluwa. Marami ang may pera, posisyon, relasyon pero may kulang pa rin sa puso. Kasi nga, tanging ang Panginoong Hesus lang ang makakapuno nito. Kaibigan, maglaan ka ng oras para sa salita ng Diyos araw-araw. Kung ang Panginoong Hesus ang tinapay ng buhay, hindi natin pwedeng baliwalain ang pagkain ng kaluluwa. Mag-set ka ng time kahit 10 to 15 minutes para magbasa ng Biblia bago ka pumasok sa trabaho o bago ka matulog. Hindi tayo mabubusog kung hindi tayo kumakain. Ganon din ang kaluluwa natin kung hindi pinapakain ng salita ng Diyos. I-evaluate mo ang iyong puso kung sino o ano ang nagpapabusog dito. Tanungin mo ito sa sarili kung saan ako umaasa ng kasiyahan. Trabaho ba? Relasyon? Social media? Approval ng tao? May mga bagay ba akong inuuna kaysa sa Panginoong Hesus? Tanggalin mo mga bagay na pumupuno ng puso mo pero hindi naman talaga nakakasatisfy. Lumapit ka sa trono ng Diyos, hindi lang pag may problema. Pakita mo sa Kanya na mahal mo siya at gusto mo siyang makasama. Huwag mo ipagpaliban ang pagsunod sa Kanya. Kung totoo na siya ang only way, then tigilan na yung balang araw susunod din ako. Hindi. Start obeying God today. Whether it's forgiving someone, surrendering sin, or serving Him faithfully. Kung may pinapagawa si Lord sa'yo, gawin mo na. Hindi mo kailangan maging perfect bago ka sumunod. Ibahagi mo ang Panginoong Hesus sa iba. Ang taong busog kay Kristo, kusang nagbabahagi ng tinapay. Si Steve ay isang estudyante sa isang Christian school. Isa siyang football player. Matalino, disiplinado at mahusay. Isang araw, tinanong siya ng professor, "Steve, ilang push-up ang kaya mong gawin sa isang araw?" Sagot niya, mga 200 po, sir. Sabi ng professor, "Pwede bang bukas mag-push up ka sa klase para ituro ko ang isang bagay?" Sagot ni Steve, "Sure." At pinag-usapan nila yung plano. Kinabukasan, pagpasok ng mga estudyante, May dalawang box ng masarap na donut sa mesa ng professor. Akala nila may donut party. Nilapitan ng professor ang unang estudyante. "Cynthia, gusto mo ba ng donut?" "Gusto ko po," sagot niya. Masayang masaya siya. Sabi ng professor, "Steve, please do 10 push-ups para makuha ni Cynthia ang donut." Agad naman nag-push up si Steve. 10. So, kinain ni Cynthia ang donut. Masaya yung mga estudyante, pero habang tumatagal, napapansin nilang napapagod na si Steve. Pawis na pawis. Halos hindi na makabangon. Pagdating sa ikapitong estudyante, tinanong si Mike, isang basketball player. "Mike, gusto mo ba ng donut?" Sagot niya, "Sir, kaya ko pong gawin ng sarili kong push-up." Pero sagot ng prof, "Hindi ganun ang patakaran. Si Steve lang ang pwedeng mag-push up para sa inyo." "E di ayoko ng donut," sagot ni Mike. Pero tumingin ng professor kay Steve. Sabi nito, "Steve, 10 push-up para kay Mike, kahit ayaw niya." Then nilagay ng professor sa lamesa ni Mike yung donut. Nagulat ang buong klase. Sunod-sunod na ang nagsabing ayaw nila ng donut. Pero kahit ayaw nila, si Steve pa rin ang gumagawa ng push-up para sa kanila. Puno na ng donut ang mesa, pero walang gustong kumain. Napagod si Steve, nanginig na ang mga braso, humihingal, nasa sahig, pero hindi siya huminto. Pagdating sa huling estudyante, si Susan, tinanong siya, "Susan, gusto mo ba ng donut?" Umiiyak si Susan. "Sir, bakit hindi na lang ako tumulong kay Steve?" Halos maiyak din yung professor. "Hindi pwede, si Steve lang ang qualified. Siya lang ang may perfect grade. Siya lang ang hindi lumiban sa klase. Siya lang ang pwedeng mamagitan para sa inyo." At sa huling 10 push-ups para kay Susan. Matapos ang halos 300 na push-up, bumagsak si Steve sa sahig at sinabi, "It is finished." Pagkatapos tumayo ang professor, tumingin sa klase at sinabi, ganyan din ang ginawa ng Panginoong Hesus. Hindi siya tumigil hanggang matapos niya ang sakripisyo para sa ating lahat. Hindi niya kailangang gawin, pero pinili niya. At tulad ng mga estudyanteng hindi tinanggap ang donut, alam mo, ganun din naman marami sa mundo natin ang hindi tumanggap ng regalong buhay na walang hanggan sa atin. Kaibigan, ngayon nasa harapan natin ang donut, ang libreng regalo ng buhay na walang hanggan. Ang nag-push up ang Panginoon. Ang ibig sabihin, siya ang nagbayad ng ating kasalanan para magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Ang tanong, tatanggapin mo ba o iiwan mo lang sa mesa? Walang ibang makakagawa nito para sa iyo. Hindi sapat ang sariling gawa, hindi sapat ang kabutihan. Ang Panginoong Hesus lang. Siya lang ang daan, siya lang ang tagapamagitan, siya lang ang tagapagligtas at ang buhay. Ako muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sumasampalataya sa akin, bagamat siya'y mamatay, ay mabubuhay.
Kaibigan, wala nang ibang dapat hintayin. Wala nang ibang dapat gawin. Ang Panginoong Hesus na ang gumawa ng lahat. Ang kailangan mo lang gawin ay manampalataya, tanggapin siya sa puso mo bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. Kung ito ay nais mo, kahit nasan ka ngayon, ay ipahayag mo ang pananampalataya mo sa Kanya. Sabihin mo, Panginoong Hesus, lumalapit ako sa iyo ngayon, inaamin ko na ako'y isang makasalanan at hindi ko kayang iligtas ang sarili ko. Salamat sa iyong pag-ibig at sa sakripisyo mo sa krus para sa akin. Naniniwala ako na ikaw ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Tinatanggap kita bilang aking tagapagligtas at Panginoon. Maghari ka sa puso ko. Palitan mo dating ako ng isang buhay na para sa iyo. Salamat sa bagong buhay at sa pag-asa na hindi nawawala. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. Sabi ni C.S. Lewis, Christianity, if false and if true, of infinite importance. The only thing it cannot be is moderately important. Kung naniniwala ka na totoo ang ginawa ng Panginoong Hesus, ay ang pinakamahalagang desisyon na pwede mong gawin sa buhay mo ay ibigay mo yung 100% na buhay mo sa Kanya. Hindi kasi pwedeng 50-50 lang. Kaya kapatid, make room for the only way. Make room for Jesus, the only Savior, the only Mediator, the resurrection, and the life. At kapag ginagawa mo ito, makakatagpo ka ng kapayapaan, kapatawaran, at tunay na buhay. God bless.